Doc. Doktora Jane. Naalala niyo pa po ako?
Ah, yes, Janine. What can I do for you?
Pwede niyo po ba akong tulungan? Pwede po bang pakitingnan niyo po to?
Okay, this is a paternity test. Ito ang nagdi-determine kung biological father ba ni J. Torres si F. Torres. So he's the combined paternity index between the two.
Doktora, pwede niyo na lang po bang sabihin sa akin kung mag-ama po ba sila?
Mataas ang probability of parentage. So yes, positive ang result. F. Torres is the biological father. Are you okay, Iha? Iha, ikaw ba to? Si J. Torres?
Kami ang pamilya mo, kapatid mo. At yung babaeng kinukutya mo ngayon, yan ang nanay mo.
Maraming nangyari. Kaya tayo nagkahiwalay. Di ba nagtataka ka minsan kung bakit ako palaging nasa eskwelahan niyo? Dahil gusto kitang makilala. Gusto kitang makasama. Anak.
May hawig siya kay Fernando, ha? Kung di mo sinabi sa akin ang totoo, ako, iisipin ko, anak niyo talaga si Janine.
Totoo nga yata yung sinasabi sa akin ni Amanda. Siya yata yung nanay ko.